Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Ruel Bulalake, shoutout kay Cheska Tuya, shoutout kay Christopher Canoy, shoutout kay Mario Francisco.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Elf Palace. Nagmadaling lumabas ng palasyo si Master Ken at Yui para puntahan sila Lin at Darryl. Sa isip ni Master Ken, ang kanina lang na spiritual na lakas na kanilang naramdaman ay sobrang mapanganib kapag ito ay nakasalubong nila Lin. Kaya nagpasya ito puntahan sila. Ngunit hindi alam ni Master Ken na ang spiritual na lakas na kanilang naramdaman ay nagmamula kay Lin. Sa sobrang galit ni Lin kay Darryl, hindi na ito napigilan lumabas ang tinataglay niyang lakas. Yui, bilisan mo, mukhang nasa panganib ang aking anak. Nag-aalala si Master Ken sa kanyang puso. At napansin ito ni Yui. Sobrang pag-aalala ni Master Ken kay Miss Lin. Humihingi ako ng patawad Master Ken, dahil hindi ako nagsabi ng totoo sa inyo, bulong ni Yui sa kanyang isip. Oo, si Yui ay nakukonsensya sa ginawa niyang pagsisinungaling kay Master Ken. Dahil ang nakita niya lang kanina ang spiritual na iyon ay kay Lin ang spiritual na iyon, at sa isip niya din na ayaw ni Miss Lin na ipaalam muna kay Master Ken ang tinataglay niyang lakas ngayon. Habang naglalakad ng mabilis ang dalawa, hindi ko nahahayaan na mawalan pa ako ulit ng isang anak. Bulong ni Master Ken sa kanyang isip. Hindi ko na alam ang gagawin ko kapag may nangyari sa aking anak na babae. Sa pagmamadali ng dalawa, nakarating sila sa kubo ni Darryl. Dahil ang daan papunta sa lugar ng pagsasanay ay madadaanan mo kung saan ang kubo ni Darryl ay naroon. Sa malayo pa lang napansin na agad ni Master Ken sila Lin at Darryl. Sila Vin at Lin iyon. Mabuti naman na nandito na sila. Mabilis na nakarating si Master Ken sa lugar na kung saan sila Lin at Darryl ay nakatayo. Lin, sigaw ni Master Ken. Agad napatingin sila Darryl at Lin sa kanilang likuran. Nako, si Master Ken nandito na, kinakabahan ang puso ni Darryl. Baka ito ay magtanong kung bakit ang mukha ni Miss Lin ay sobrang pula. At napansin kanina ni Darryl na ang magandang binti ni Lin ay nasugatan dahil sa pagkahulag niya sa kahoy na sahig sa kubo ni Darryl.
Ama kayo pala, sabi ni Lin. Nakahinga ng maluwag si Master Ken at nakangiti sa dalawa. Kanina pa ba kayo dito? Tanong ng nakangiti si Master Ken. At bakit parang seryoso ang pinag-uusapan nyo? Hindi nakasagot ang dalawa. Vin, kamusta naman ang una mong pagsisinay? Naging maayos ba ang lahat sa lugar ng pagsisinay? Nag-aalala sumagot si Darryl. Oo Master Ken, naging maayos naman. Napakagaling ni Miss Lin magturo ng iilang kasanayan sakin. Narinig ito ni Lin. Lihim na nagmumura ang kanyang sarili. Ang bastos na lalaking ito. Hindi man lang nagdalawang isip para magsinungaling sa aking ama. Oo, alam ng dalawa na si Darryl at Lin na wala talagang nangyari pagsisinay kanina sa lugar ng pagsisinay. Dahil ang inatas ni Lin kay Darryl ay magwalis lamang. Mabuti kung ganun, kaya ang anak ko ang gusto ko magturo ng iilang kasanayan sa iyo dahil alam mong mahusay ito, masayang sinabi ni Master Ken ang mga salitan ito. Si Yui ay nasa tabi ni Master Ken na nag-aalala din. Nakita niyang si Darryl na mukhang balisa dahil sa nangyari sa kanila ni Lin kanina lang. Buti na lang nakagawa ako ng paraan agad. Kung hindi si Ginoong Vin ay lubos na masasaktan ni Miss Lin, at ito ay mamatay sa kanyang mga kamay. Ano ba talaga ang tunay na nangyari, bakit nagalit ng ganun si Miss Lin sa kanya? May nangyari hindi maganda at ito ay dapat kong malaman. Aalamin ko ito kay Ginoong Vin mamaya. At si Yui ay nagsalita. Miss Lin, at Ginoong Vin. Dahil sa inyong pagsisinay, sigurado ay gutom na kayo. Master Ken, tayo nang bumalik sa loob ng palasyo at para tayo ay makakain na. Sila Miss Lin at Ginoong Vin ay tiyak na gutom na sila. Nakangiting si Yui. Kumamo ng ulo si Master Ken at sinabi. Oo nga pala, pagpasensyahan niyo na ako at madami akong tanong. Halika na aking anak, tayo nang bumalik sa loob ng palasyo para tayo ay makakain, at tama si Yui, alam ko gutom na kayo. At Vin, sumabay ka na sa amin. Hinawakan ni Master Ken ang kamay ni Lin at agad itong lumakad. Naiwan si Yui at Darryl. Miss Yui, nakita mo ba ang nangyari kanina sa amin ni Miss Lin? Oo, alam na kasi ni Darryl na ang teknik ni Yui ay nakakakita ito kahit pa ito ay nasa malayo. Ngunit hindi pa alam ni Darryl na si Yui din ang may gawa ng mga salita na ginawa ng mga halaman kanina lang. Ngumiti si Yui. Oo Ginoong Vin, alam ko na si Miss Yui ay lubos na nagalit sa'yo, na nais ka na niya patayin. Buti na lang ito ay napigilan. Okay ka lang ba Ginoong Vin? Tanong na nag-aalala ni Yui kay Darryl. Dahil sa puso ni Yui si Darryl ay special na sapagkat ito ay umiibig na kay Darryl. Kumamo si Darryl sa kanyang ulo. Pagpasensyahan mo na ang nangyari Miss Yui. Hindi ko talaga nais na mainis sa akin si Miss Lin. Hindi ko alam na sobra siyang magagalit sa akin ng ganon. Oo, sa isip ni Darryl hindi niya sasabihin kay Yui ang tunay na nangyari bakit nagalit ng sobra ito sa kanya. Dahil alam ni Darryl si Lin ay matalik na kaibigan ni Yui.
At kapag nalaman ito ni Yui, ay baka siya ay itulak ni Yui papalayo sa kanya. Nakangiti si Yui kay Darryl at sinabi, Ginoong Vin, hindi mo kailangan humingi ng pasensya sa akin. Hehe, halika na, may oras para tayo ay magkwentuhan at pag-usapan ang mga bagay na nangyari ngayon lang. Ang importante ay makahabol tayo kila Master Ken at Miss Lin. Dahil masyado na sila malayo. Halika na Ginoong Vin, tayo na magtungo sa palasyo para tayo ay makakain na. Oo nga pala. Sige Miss Yui, halika na, tayo na. Naglakad na din ang dalawa patungo sa palasyo. Habang si Master Ken at Lin ay naglalakad. Napansin ni Master Ken na para bang ang lakad ni Lin ay hindi maayos. Anak, okay ka lang ba? Tanong ni Master Ken kay Lin. Oo naman ama, bakit parang nag-aalala sa akin ang aking ama? Nakangiting tanong ni Lin kay Master Ken. Wala naman anak, kanina lang ay may spiritual kaming naramdaman ni Yui habang nasa loob kami ng palasyo. Si Yui ay gumamit ng kanyang kasanayan para ito ay makita, at malaman kung kaninong spiritual na lakas na iyon nagmamula. At ayon kay Yui, ang spiritual na iyon ay nagmamula sa isang uri ng dragon. Pumasok agad sa isip ko na baka nakasalubong nyo ang dragon na iyon. Sabi ni Master Ken kay Lin. Medyo nag-aalala si Lin nang marinig niya ito. Naku, dahil sa akin nagawang magsinungaling ni Yui kay ama. Si Yui ay walang kinalaman sa mga nangyayari kanina lang sa amin ng bastos na lalaki na iyon. Ngunit nakagawa itong si Yui ng kasalanan sa aking ama ng dahil sa akin. Ayaw na ayaw pa naman ng aking ama na pinagsisinungalingan siya, bulong ni Lin sa kanyang isip. Oo, kahit na hindi na masyadong nag-uusap si Yui at Lin. Silang dalawa ay matalik na magkaibigan, at pinapahalagahan pa rin ni Lin ang pagkakaibigan nila. Ngumiti si Lin kay Master Ken. Ama, oo, naramdaman ko din ang spiritual na lakas na iyon. Ngunit hindi naman ako nangangamba sa panganib na dala ng dragon na iyon tinutukoy. Alam mo naman ako ama. Hindi ako basta-basta magpapatalo ng ganon na lang. Kaya hindi mo kailangan mag-alala ng husto sa akin. Ngiting sabi ni Lin. Ama, kahit anong mangyari, hindi ko hahayaan na masaktan ako ng iba. Pinapangako ko yan sa iyo. Tumawa si Master Ken kay Lin. Ang aking anak na babae talaga ay may pag-uugali din mayabang. Pabirong sabi ni Master Ken. Ama, sabi ni Lin at tumawa din ito. Nang makarating na sila Master Ken at Lin sa palasyo, pumasok agad ito at tumungo sa hapagkainan. Anak, kapag may naramdaman kang spiritual na lakas ay huwag maging padalos-dalos. Maaari ka muna magtago at magmasid, para ikaw ay makaisip ng paraan upang makaiwas dito. Hindi laging tapang at lakas ang dapat ipairalan. Nakangiti si Master Ken. Ang aking ama talaga. Oo ama, alam ko ang mga bagay na iyon. Ama, wag ka nang ang masyadong mag-alala. Hehe, nandito na ako sa palasyo at kasama mo na ako. Oo, dahil sa puso ni Lin ay siya ay lubos na nakukonsensya dahil sa pag-alala ng husto sa kanya ng kanyang ama.
Hindi alam ni Ama na sa akin talaga nagmula ang spiritual na lakas na ito. Sa ngayon Ama, hindi ko muna sasabihin sa iyo ang bagay na ito. Patawad talaga aking ama, bulong ni Lin sa kanyang isip. Tuldok, Lin, mahal ka ni Ama, lagi mong tandaan iyan. Oo nga pala, nasaan na sila Vin at Yui? Hindi ba sila sumunod agad sa atin? Tanong ni Master Ken. Hindi ko ito napansin Ama. Mukhang napapalapit na si Yui kay Vin, ngiting sabi ni Master Ken. At si Lin naman ay lubos na nainis. Ama, bakit mo hinahayaan na mangyari iyon? Dapat si Yui ay lumayo sa lalaki na iyon. Hindi dapat maglalapit si Yui sa bastos na lalaki na iyon. Hindi naman natin alam talaga kung ano ba talaga ang pakay ng bastos na iyon. Galit na sabi ni Lin kay Master Ken. Oo, biglang nagbago ang ihip ng hangin at ang pag-uugali na naman ni Lin ay masyado mabangis. Dahil kapag naiisip niya si Darryl ay lubos itong nagagalit. Tumawa si Master Ken kay Lin. Anak, maaari ko bang malaman bakit galit na galit ka kay Vin? Tumingin si Lin kay Master Ken. At ito ay bumulong. Ama, kung alam niyo lang ang lalaki na Vin na iyon ay sobrang bastos, walang modo. Kaya hindi ko hahayaan na pati si Yui ay mabastos ng lalaki na iyon. Mapapatay ko talaga siya. Sa isip ni Lin, kung mapapalapit si Yui kay Darryl ay kahit anong oras ay pwede nitong mabastos si Yui. Kabilang banda, nakarating na din sila Darryl at Yui sa palasyo. Halika na Ginoong Vin, pumasok na tayo sa loob at sila Master Ken ay baka nag-aantay na sa atin. Pumasok ang dalawa at tumungo din sa hapagkainan. Nang makita ni Lin na nandyan na ang dalawa, bigla-bigla itong lumipad ng mabilis patungo sa dalawa. Agad niyang hinawakan si Yui at mabilis na inilayo kay Darryl. Ano? Nagulat ang dalawa sa ginawang kilos ni Lin. Miss Lin, tanong ni Yui, anong ginagawa mo? Yui, bakit ba ang tagal nyo? Kanina lang ay nasa likod namin kayo. Bakit kailangan pa namin kayo antayin? At sinabi ko na sa'yo nakaraan lang na huwag kang magdidikit sa bastos na lalaki na iyan. Nang marinig iyon ni Darryl, gusto nitong umiyak. Ang Miss Lin talaga ay may pag-uugaling ganyan. Nakakahiya dahil sa harap ni Master Ken ay gumagawa siya ng mga gantong kilos. Sa bagay, mukhang sanay na si Master Ken sa kanyang anak na babae, bulong ni Darryl sa kanyang sarili. Yui, ano ba ginawa mo? Bakit hindi ka sa akin nakikinig? Hinahayaan mo pa rin lumapit sa iyo ang lalaki na iyan. Sorry Miss Lin, wala naman kaming ginagawa ni Ginoong Vin, patawad kung kami ay nahuli at mapag-antay namin kayo ni Master Ken. Hindi na ito mauulit. Yui, ayoko lang na mapunta ka sa panganib, dahil ang lalaki na iyan ay hindi dapat pagkatiwalaan dahil isang tao yan. Alam naman natin ang mga tao sa mundo ito ay masyadong mga tuso. Lalo na ang bastos na lalaki na yan, ay hindi alam kung sino siya.
Kailangan mo din mag-ingat ng husto. Naririnig ng tatlo ang mga sinasabi ni Lin. Si Darryl ay masyado nang nahihiya. Ang babae talaga na ito, anak pa siya ng master ng mga elf pero ang pag-iisip ay walang control. Na kahit nandito ako sa harap niya at naririnig ko ang mga sinasabi niya tungkol sa akin, ay patuloy pa rin siya sa pagsasalita ng hindi maganda. Kailangan siguro umiwas muna ako kay Yui. Baka madamay pa ito sa galit sa akin ni Miss Lin. Ayoko din naman ng dahil sa akin ay ang pagkakaibigan nila ay masira ng ganon-ganon na lang. Master Ken, Miss Yui, babalik na po ako sa aking kubo. Sa totoo lang hindi talaga ako nagugutom. Oo, nagpasya si Darryl na hindi na sumabay sa kanila kumain. Medyo hindi naagustuhan ni Darryl ang mga sinasabi ni Lin sa kanya. At para makaiwas na din sa gulo. Kaya ito ay nagsabi ng ganon. Nagulat si Master Ken. Vin, sigurado ka ba? Oo Master Ken, nais ko lang mapagpahinga. Ngiting sabi ni Darryl kay Master Ken. Habang papalakad na si Darryl, si Yui ay sumigaw. Ginoong Vin. Tumingin si Darryl kay Yui. At ngumiti. Salamat Miss Yui. Ngunit hindi talaga ako nagugutom. At agad nalakad at lumabas si Darryl ng palasyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye.